Oh, hello mga ka-idol ah. Nandito na nga tayo mga ka-idol. Malapit na nga tayo. Ah, dito, sinadya ko pala mga ka-idol na dito dumaan kasi ah, kung doon po sa kabila, ah, kailangan ko pong magsakay po at kailangan mamasahe. Pero dit, pag dito po ako ah, dadaan, medyo masukal nga lang po ang daanan, pero at least po, ah, at least po is ah, malapit lang. Kung alam mga ka-idol, ah, hin- ah, madadaanan natin yung ah, bahay ni Dante Explorer dito sa dinaanan natin siya mga ka-idol ah. Kung naalala nyo po, ah, kung naalala nyo po mga ka-idol is dito po, dito, dito is kung saan po kami naliligo dati ni Jackie. Yung kasama po po namin na ano, dati yung kabilang team po. So kung napapansin nyo po dati mga ka-idol is dito kami naliligo ni Jackie. Ah, nasira na nga lang po. Ah, nasira na nga lang po yung ilog. Ah, ito yung mga daanan, oh. Oh, mga ka-idol, ah, kaya nyo po bang tumulay dito? So ito yung tulayan namin dati. Makakatulay po ako dito dati. So ayan po yung mga bato na yan is sinadya po talaga namin i-recrap yan nakaraan at para gumanda po ito at ah, makaligo po kami ng maayos. Ah, kung naalala nyo po, ang tubig po dito dati mga ka-idol is hanggang baywang po namin. Hanggang baywang po namin nila Jackie, nila ah, Ira. At syempre po, nakikita nyo rin po sila dati noon dito naliligo sila Kuya forty-four. Sa buong team po namin dati, sa kabilang team is naliligo rin po sila dito. Pero ngayon po mga ka-idol, ah, sobrang dalawang buwan po ako hindi nakabalik dito or tatlong buwan. Ah, ito na po yung nangyari sa uh, dati nililiguan namin. Pero yun na nga po mga ka-idol, ah. Siyempre dahil team, ah, team uh, She Warriors na tayo, at nasa ibang team na rin sila at malayo naman yun. Ah, siyempre mananatili pa rin kami magkakaibigan mga ka-idol at walang nagbabago doon. Ah, sa akin lang po is ah, dahil naman ah, naalala ko lang, siyempre naalala ko lang na dito kami dati natatambay at ah, dito kami dati naliligo. At kung mapapansin nyo, ah, ito yung mga nilulutuan namin. Madalas kami nagluluto dito. Ah, syempre mga ka-idol, dito kami naliligo. Dito kami naliligo. So ngayon mga ka-idol, ah, kita nyo naman po na mga dating ah, ano namin, mga memories, babalikan natin is ito kami nagluluto dati. So madadaan na lang natin yan mga ka-idol kasi ah, papunta ako sa isa sa kaibigan ko po mga ka-idol, ah, kung saan po ah, humingi po ako ng tulong sa kanya mga ka-idol na, na sana ah, syempre po ah, tulungan niya ako sa kuya ko makausap at sana makausap ko.
Kasi uh, kailangan ko po talaga ma mga ka-idol na makausap siya personal po dahil ah, wait lang. Pero ngayon po talaga mga ka-idol, ako napapansin niyo po is uh, sinisipon po ako dahil uh, masama po yung pakiramdam ko ngayon mga ka-idol, at napansin niyo naman po siguro na ilang days po ako hindi nakapag-upload. Kasi uh, nakaraang araw po mga ka-idol, uh, siguro mga three days na nangyari is uh, may mga taong pumunta sa bahay. Uh, mabuti na lang mga ka-idol is wala ako sa loob ng bahay at hindi ko naman alam na uh, may mga tao palang nagbabantay doon. Uh, hindi nila napansin na nandun ako, nandun din ako sa labas. Uh, dahil gabi na nga ako umuwi nun dahil galing ako sa isang uh, birthday ng isang kaibigan. At yung nakita niyo pong upload ko mga ka-idol na nandoon, uh, syempre si Ira at Jackie uh, doon kung saan pinaluto po kami sa kanyang birthday is uh, pag uwi ko ng bahay nun is may mga tao doon sa labas ng bahay na nagmamasid. Uh, napansin nila na walang ilaw, so inisip nila na natutulog na siguro ako. Kaya naisip ko mga ka-idol na baka tama yung sinasabi sa akin ni Abdul. Uh, baka tama yung sinasabi sa akin ni Abdul na gusto ako na gusto talaga akong makuha ulit ni Big Boss kasi uh, gusto niya ako mamuno ulit sa samahan. Uh, syempre mga ka-idol, ah, iniisip ko naman, iniisip ko din naman po mga ka-idol na magpakita sa kanya, pero uh, sa kapatid niya, pero hindi mamuno sa samahan kung saan kami namuno dati. Pero ang sa akin naman kasi mga ka-idol is gusto ko lang din na uh, makilala siya kung talagang uh, kung talagang ano yung palatandaan niya sa akin, paano kami naging magkapatid at kung totoo bang magkapatid talaga kami, dahil uh, yun ang sabi ni Abdul sa akin at saka ni Kelvin. Kung napapanood niyo po yung mga video ko, wala akong ibang sinasabi kundi gusto ko siyang makausap. At ngayon na gusto niya naman ako makakausap, ako naman yung nag-aalangan mga ka-idol dahil nga sa, na, sa nabalitaan ko na ganun nga na gusto niya ako makausap para kumbinsihin na bumalik ulit sa bundok. Ayun na nga mga ka-idol, ah, may isang kaibigan na nagsabi sa akin na, hi, shout out sa'yo pangit, ah, ano po yung tawagan namin po, pangit, alam mo na yan. Ah, inopen ko po sa kanya yung mga bagay na nasabi ko po ngayon. Ah, sabi nga niya kung, kung wala akong planong bumalik, wala akong dapat pag-isipan at hindi ko hindi ko dapat pag-isipan kung wala akong balak bumalik. Ah, sa akin naman, ah, sa akin naman pangit, hindi ko naman pinag-iisipan na na uh, hindi naman porket pinag-iisipan ko is babalik ako. Ang sa akin lang is gusto ko, uh, sigurado ako sa magiging desisyon ko na hindi ko pagsisihan. Uh, dumating man yung time na mali yung mapili ko is Ah, mali yung mapili kong desisyon, ah, yung kumbaga hindi ko pagsisihan sa huli at ma-accept ko rin yung ginawa ko kasi yun ang napili ko eh. Pero ang sa akin lang din naman, ah, naguluhan talaga ako, promise, promise talaga naguguluhan ako kasi hindi naman iniisip kong bumalik sa bundok or bumalik sa pagiging pamuno o maging malakas ulit o ano paman. Hindi man yun ang naisip ko. Ah, ang iniisip ko naman kasi pangit is yung yung sana ba, yung sana ah, ma- makilala niya ako at makilala ko rin siya, ma-meet ko siya, makausap ko siya. Um, yun na nga, sabi ko is, ah, hindi ko naman alam kung paano kami naging magkapatid pero ah, pinatunayan ng apat na ang nagpatunay sa akin na talagang magkapatid kami at talagang ah, related yun mi sa isa't isa, pero hindi ko alam kung ano. Pero yun na nga, yun na nga, ah, yun na nga pangit, ah, yun, tama rin yung sinabi mo na, tama rin yung sinabi mo na kung wala akong balak bumalik, wala akong dapat pag-isipan. So nga, yun na nga inis. Andito na yung mga kasama ko mga ka-idol, ah, makakasama ko nga pala ngayon si Ira at syempre si Jackie. Ah, hindi ko naman sila isasama sa explore para mapahamak mga ka-idol, kundi ah, meron kaming dating mga kasamahan na ah, gusto namin puntahan. Ah, sila naman po mga ka-idol is mga kasamahan namin na to is dati na rin, ah, dati na kasama namin, pero ngayon nabalitaan ko na nagbago na rin unti-unti at ah, nagsir- nagsariling sikap mga ka-idol. At sana ah, request natin sa kanya na magpakita sa camera na kung ano yung naisip niya, bakit din siya nagbago. So ngayon mga ka-idol, ah, nandito, dito na yung may kasama na ako. So nandito nga si Ira. Nandito ako! So nandito si Ira <laughs> mga ka-idol, sobrang sigaw, tuwang-tuwa siya na ah, babalik kami doon sa dati naming samahan. Pero yun na nga mga ka-idol, ah, syempre hindi ko naman siya isasama sa explore ko na alam kong mapapahamak siya. Syempre yung mga kaibigan ko simula noon hanggang ngayon, noong kami pa lang ni Brando ang namumuno sa team, ah, kami na talaga dati magkakasama. Alam ko nga kahit saan kami magpunta is magkakasama kami. Ah, may mga bagay lang na hindi ko ah, pinapakita sa inyo yung mga video na magkakasama kami kasi ah, privacy sa kanila. Pero ngayon na nag-request sila, nag-request sila mga ka-idol na ano na Nag-request sila na pwede silang sumama sa akin kaya sila nakikita sa camera. Kaya ngayon mga ka-idol, ah, okay lang. Okay lang na magpakita ka. So ngayon mga ka-idol, ah, syempre sabi ko nga po sa inyo makakasama ko si Jackie at Ira ngayon. So si Ira is kakarating lang po.
Hello, mga idol!
So si Ira po is kakarating lang po mga ka-idol. So ngayon hinihintay ko pa po si Jackie.
<laughs>
Ah. Hello mga ka-idol, ah, dumating na nga po yung isa sa hinihintay ko po mga kasama mga ka-idol. Ah. Dito nga po ako dumaan sa kabila po. Ah, kung saan makikita mo dati po kami naliligo nila Jackie at Ira dito sa ilog na to is nandun pa po kami sa kabilang team. At ngayon naman po mga ka-idol, ah, hinihintay ko lang po si uh, Jackie ah, ngayon mga ka-idol. Pero katulad ng sinabi ko po sa inyo mga ka-idol, ah, sila naman po ay hindi ko gusto mapahamak. Pero ah, dito, ah, dahil kasamahan namin yung pupuntahan namin ngayon na talagang sobrang excited kami at talagang masayang masaya po kami mga ka-idol dahil nakatanggap din po kami ng good news ngayong araw. At syempre hindi lang ako yung masaya, pati yung buong mga kasamahan ko. Alam ko magiging masaya sila sa magandang balita na natanggap namin ngayon. At syempre po mga ka-idol, ah, hinihintay ko lang po si Jackie ngayon. At ako na lang po ang magpapatuloy doon sa uh, lugar kung saan po nandoon yung kapatid ko. Kailangan ko po siyang makausap mga ka-idol, pero uh, hingin ko po ang pag-intindi nyo po mga ka-idol, ah, hindi ko po muna uh, ipapakita or hindi ko muna po bibidyo. Uh, excited nga po kami mga ka-idol dahil uh, syempre po uh, hindi lang kaming tatlo nila Jackie at Ira ang magkasama. Uh, sana sana pag maka uh, pag may budget na ako at makakasahod na ako, uh, syempre tutulong ako na makabili sila ng cellphone. At syempre dahil
Kami sa bundok ngayon kasi yun nga, binisita po namin yung kaibigan namin isa. Kasi gusto po niya magbago. Tsaka yun lang mga ka-idol. Masaya po ako kasi nakita ko ulit si Ligaya.
yun na nga mga ka-idol, ah, sobrang saya nga namin dahil isa naman po sa mga kaibigan namin. Ah, soon makikita nyo rin po kung sino siya. Ah, sana ah, mahiyain din po kasi siya katulad ni Ira po, hindi pa po siya masyado ah, yung ano sa camera. Tulad ko nung baguhan pa lang ako, hindi ko rin alam kung oh, hindi ko rin alam kung paano ang sasabihin ko, ano ang gagawin, kung ano.
Mahiyain po kasi ako mga ka-idol.
So naintindihan ko na po ngayon, kaya ako ah, hindi pa naman sabing magaling na sa pag-vlog, kumbaga uh, beginner pa rin, pa rin po ako. Pero yun na nga, sobrang saya po namin mga ka-idol dahil ah, napuntahan na, puntahan nga namin yung aming mga kaibigan na ah, ngayon meron pa kami isang pupuntahan na isa rin sa mga ah, nabalitaan namin na nagbabago na rin. So ngayon, ah, hinihintay lang po namin si Jackie. Ngayon po, ah, hinihintay lang po namin si Jackie. Po,
Si Jackie po, may pinuntahan pa po siya. Tsaka malilate po siya sa aming pag-explore mamaya.
oh, yun na nga mga ka-idol, ah, hinihintay lang po namin si Jackie po. Medyo matagalan si Jackie kasi ah, malayo po. Nakita niyo naman po nilakaran ko mga ka-idol, doon lang po yun sa karsada. Malayo din po yung ah, lalakaran po ni Jackie. Kung saan ako naglakad kanina is doon din siya maglalakad papunta dito. So ngayon mga ka-idol, ah, isa kaming pupuntahan na isa sa mga kaibigan namin dati, ang mga kasama namin dati is ah, nakakaalam kung sino ba talaga si Big Boss at kung ano, ah, ano talaga siya, ah, kung kaano-ano ko talaga siya. Ah, siya yung unang pupuntahan namin ngayon, ah, interviewin ko mga ka-idol, pero ah, syempre po tulad ng sinabi ko po sa inyo, ah, hindi po ako gagamit. Dati namin kasamahan is ah, kakilala po daw niya si Big Boss. Kaya po mga ka-idol is pupuntahan ko rin po siya at alamin kung ano po ba yung totoo. At syempre hindi po ako pupunta mag-isa doon, ah, kahit ah, ah, magabihan ako is okay lang kasi ah, dito naman sa area na to mga ka-idol is kabisado namin doon tatlo. Ah, dito kami lumaki, dito kami ah, naglakad-lakad noon nung wala pa mga mga damit talaga mga ka-idol.
Walang mga damit talaga mga ka-idol.
<laughs> Oh, o yung pag nga hubo, ano, ano sa
Hubad, hubot, hub, ano yan? Hubad, hubot, huba, hubad, ano ba yun?
hubod, hubad.
Hubod, hubad, hindi naman guni, hindi naman guro.
Ano ba tawag dun eh?
Basta hubad nakalahat. Ang takip lang namin mga ka-idol kasi, ang takip lang namin, ano, dahon ng saging.
Oo.
Char.
Ah, noon naman talaga mga ka-idol is, ah, syempre yung mga dati naman talaga is eh, hindi naman talaga san ah, uso yung mga panty-panty, bra-bra, yung mga ganun.
<laughs> Hala?
Uy, at tsaka sa mga nakaka-experience po talaga nun mga ka-idol, ah, pag naliligo ka talaga sa sapa at alam mo sa sapa ka maliligo, wala masyado mga taong dumadaan is ano bang ginagawa? Naghuhubad pag naliligo para hindi mabasa yung damit. At syempre kung mabasa man yun, kunyari kung may, ah, kunyari kung nakapanty na siya nung time na yun na maliligo siya, pantit bra na lang ang babasain niya.
Ngayon lang kami mga ka-idol nakaranas na may mga damit, panty, bra, pag andun kami sa patag nakatira.
Oo. Oo. Oo nga.
Sobrang saya nga po mga ka-idol pag nasa patag kami nakatira.
Pag sa bun- hindi. Hindi. Pag nasa bundok talaga kami mga ka-idol, sa totoo lang. Yung kahit mga dalaga, kahit mga dalaga, hindi kami nagabra talaga. Oo, damit lang. <laughs> Parang, parang kinatawag nila na tribo-tribo ba? Yung ganun. Oo, ganun. Pero di, dito pala sa ano, sa, dito pala sa patag mga ka-idol, syempre nakakahiya pala na wala kang bra maglakad-lakad.
Ay,
<laughs> Oo, kasi tinitingnan ka nila parang, uy, parang, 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 oo, naka, oo.
nakakaiba, nakakaiba sa kanilang mga paningin mga ka-idol. No? Walang bra, walang panty, walang saplot mga ka-idol.
Uy, uy, wala. May panty naman. Uy, over ka na rin, walang panty. Uy, yung nandun naman tayo sa patag, may panty na tayo. <laughs> Ay.
Saka idol, may nakita kami doon na nag, ano, nag, yung, yung mga ukay, ganun, kahit walang bra, basta may damit lang, matakpan lang yung aming katawan.
Oo nga. Oo nga, dati yun, dati yun mga ka-idol.
Grabe yung ranas namin mga ka-idol. Kaya ngayon nagpapasalamat ako na andito kami sa, nakatira kami sa patag. Kasi sobrang saya pala mga ka-idol pag nasa patag ka nakatira, no?
Oo. Oo, yun nga sabi ko.
Lahat ng gusto mong kainin, makain mo.
Yun na nga, yun na nga, pero yun na nga, ah, tulad ng sinasabi ko, ah, kailangan din natin na magsipag talaga sa pa-, oh, kailangan talaga magtrabaho ka sa gabi at mag-vlog sa umaga.
Sipag at tiyaga.
Ah, yun talaga ang ginagawa namin mga ka-idol. At kahit hindi niyo po tanungin na, syempre po si Ira po ganyan din po yung trabaho niya talaga mga ka-idol. Ah, ah, Magtatrabaho siya sa gabi at magtatrabaho sa umaga kasi syempre po, ah, ah, dito na siya tumira sa Patag at kailangan niya ng pambayad ng bahay at tulad sa akin, ah, nagbablog sa umaga at, at nagtatrabaho sa gabi.
Opo mga ka-idol, kailangan ko po talaga magtrabaho kasi may binabayaran po ako na kada buwan ba.
Oh. Ah, yun na nga mga ka-idol. As habang hinihintay po namin si Jackie mga ka-idol, magmaritisan muna kami. Uy, ikaw ba? Nung nandun ka na sa Patag.
Ate, may, dun sa Patag ate, may naranasan ka na ba? May nangliligaw sa'yo?
Uy, wala! Pangit ko talaga.
Hello, as in.
<laughs> Alam nyo ba, may naliligaw dito.
Okay.
Kasi napansin nyo po ba, yung parang iba yung kilig niya.
Hello!
Uy, di nga, may naliligaw sa'yo.
Wala mo ate, oy.
Kapit bahay si Kuboardmate.
Hala, wala, wala. Mga ka-boardmate ko, ah, mga ka-idol, mga babae.
Uh, hindi lang si Jackie ang in love pala sa team. Ah, hindi, si Jackie naman kasi mga ka-idol is alam nyo naman na uh, ma, ano na si Jackie at saka meron na si Jackie yung loved ones.
Maganda, mabait.
So yun na nga mga ka-idol, ah, hinihintay lang muna namin si Jackie dito at yun na nga, nagmamarites muna kami at minamarites ko tong kasama ko kasi feeling ko talaga in lababo na to eh.
So, hello!
Oh, kinikilig oh.
Hello!
Hoy, kinikilig ka.
<laughs> Uy!
Yun totoo.
Hindi naman guys, no? Guys, guys.
Hoy, nasaan na ba yung ano ko dyan? Hindi naman naligaw sa akin dyan. Wala ba talaga? Pero tatanungin kita, ano bang mga bagay ang nakakapag uh, pasaya sa'yo?
Kayo, ng mga ate ko.
Except sa aming mga kaibigan mo.
Wala, kayo lang eh. Pag andun ako sa boarding house, ano, lagi na lang ako nakamukmok. Ano, may iniisip na na iniiyakan, ganun. Tapos kung andito ako sa kanila, promise mga ka-idol, sobrang saya ko pag si Jackie na talaga yung kasama ko at saka si Ate Ligaya. Alam niyo ba yun mga ka-idol? Mas gusto ko kasi sila kasi silang dalawa yung kasama ko palagi kasi sanay naman ako kahit dun sa bundok, sanay naman ako na sila yung palagi yung kasama ko. Eh. Totoo yun.
Parang mga, ano kasi kami tatlo mga ka-idol, sa mga hindi nakakaalam. Meron akong itatanong ang Ira na uh, gusto kong malaman.
Ano na naman po yun, ate? Baka sabihin mo na kinikilig na naman ako, ha? Hindi pa nga ako nakapagsalita pero parang natutuwa na ako.
Hindi. Gusto kong malaman kung, kung ano ba yung uh, feeling na kaibigan niya yung mga kasama niya, tapos malayo siya sa pamilya niya. Oh, kumusta ka na?
Po, basta masaya po ako mga ka-idol na andito sila Ate Ligaya, si Jackie, na, palagi ko silang kasama mga ka-idol. Yung tinuturing ko na sila ng parang pamilya ko na mga idol, si Ate Ligaya yung nanay ko.
Wow! <laughs> Ang sakit mo!
Tapos si Ate Jackie yung ate ko.
Hmm? Hello, sana.
Tapos kulang na lang po si Ate Jenny, wala po kasi dito eh. Yun yung pangalawang ate ko, si Ate Jenny.
Oh, si
At saka si Ate Isang. Yun po.
Oh.
So bali, anak ni Ligaya, tatlo po. <laughs> Ay, ay, apat po. To, ang panganay si Jackie, sunod si si Kuan, si Ate Jenny, sunod naman si Ate Isang, din ako yung bunso nila, di ba?
Oh. Kawawa na talaga ako.
Oh my God!
Kaya pala pumangit na ako kasi yung mga ganda eh, pinasa na sa mga anak.
<laughs>
<laughs>
Ay. Di totoo po mga ka-idol. Masaya po talaga ako na kasama ko sila ate palagi. Sila, ang saya-saya, sobra ang saya po mga ka-idol. Walang, walang makakatumba sa aking saya mga ka-idol. Kasi ano po mga, yung pamilya ko po, ano, seven na, ay two years, magti three years na mga ka-idol, di ko po sila kasama. So, pero yung loob ko mga ka-idol, parang lumayo na din po sa kanila. Tsaka nasuklian ko na andito lang po sila ate, andyan sila Ate Jackie, sila Ate Jenny. Ayun nga, sobrang saya-saya po, idol. Alam niyo ba, idol, ayoko na pong umuwi sa amin mga ka-idol. Ah, ano ba yan? Pinapaiyak niyo ko!
Ano ka ba?
Mm.
Kailangan mo umuwi doon sa inyo. Alam mo kung bakit?
Ayoko umuwi.
Hindi, alam mo kung bakit?
Mm.
Kasi ang mga kaibigan is nandyan lang yan palagi. Pero yung magulang,
Pero paano naman mga ka-idol, yung magulang ko, andyan nga sila, pero ni kamusta, wala akong matanggap sa kanila. Ano ba, yung tatay ko, wala akong matanggap sa kanila. Ano? Pero sila Ate Ligaya, kinukumusta nila ako kung okay lang ba ako, Gang, asan ka ba?
huwag kang umiyak, maiyak naman ako.
Si Ate Jackie.
Hindi, ganun. Siyempre ano,
Kaya guys, sa three years na, sa three years na nawalay po ako sa mga magulang ko, parang, ano, <laughs> ano ba yan?
huwag mo pinapaiyak ako. Hindi nga.
Ano, lum-, lumayo na rin yung loob ko sa kanila. Kahit kamu-, kumusta naman, ano anak, kumusta ka na ba dyan? Okay ka lang ba? Kumakain ka ba ng maayos? Ano ba, anong ka-, anong kalagayan mo dyan? Ganyan, ganun. Sa totoo lang, parang kulang ako ng pagmamahal ng isang magulang. Nagpapasalamat talaga ako kasi andito sila ate, sila ate Jackie, sila ate Ligaya. Tinuturong, tinuturing nila ako na isang pamilya, kapatid, yung ganun.
Huwag kang umiyak.
<laughs>
Pero alam mo, alam mo gang, ah, para sa akin, ah, siyempre, sana maintindihan mo rin sila na, siyempre nasa probinsya, tapos ah, hindi naman sabi na, as in habang buhay walang magagamit na cellphone, ay hindi makagawa ng paraan na kumustahin yung anak. Pero sana dahil tayo naman yung anak is tayo rin ang gumawa ng paraan para magkaroon tayo ng time para sa kanila. Ah, tumawag tayo, may paraan tayo dahil tayo yung bata. Yung ganun ba?
Ah, tulad ng sinasabi ko palagi sa inyong lahat, ah, syempre hindi, hindi ako habang buhay nandito sa tabi nyo. Ah, dadating, tin-, dadating din yung time na magkakahiwalay-hiwalay tayo. Pero sana, ah, dumating man yun is, dumating man yung time na magkakahiwalay tayo is, sana wag nyo akong kalimutan. So, diba? Sana manatili yung <laughs> Oh, di, hindi, totoo.
Hmm, ayoko na umiyak.
Kasi ano naman talaga, gano'n naman talaga mga ka-idol, ah, dumating man yung time na marami kang kaibigan ngayon, ah, masaya kayo, happy kayo, parang iniisip nyo na wala nang problema na hindi nyo kayang lampasan. Pero, ah, dadating pa rin talaga ang hamon na kailangan nyo maghiwalay-hiwalay. Pero sana, ah, sa aking mga kaibigan, ah, dumating man yung time na aalis na ako dito or maglipat man ako ng ibang lugar. Ah, sana!
Hmm, akala ko ate walang iwanan.
<laughs> Sana, sana, sana.
Sabi mo di ba walang iwanan?
Sana manatili silang, ah, mabait sa akin kahit malayo na ako. Lalo na si Ira. Ano yung nakakainis na iyak.
Madami ka ba mga ka-idol? Wala tuloy.
<laughs> Nakakaiyak, pero, pero totoo, ah, sabi ko nga sa inyo gang, ah, hindi ako habang buhay na nandito sa tabi nyo, kaya ah, sana.
Paano na yan ate pag wala na kayo sa aking tabi? Ano naman gagawin ko? Ang layo-layo, ang layo-layo nga ng mga pamilya ko tapos kayo iiwan nyo rin pala ako sa ere.
Kahit malayo ako, hindi, kahit, hindi para sa akin naman gang is, kahit malayo ako, alam nyo naman, na, napansin mo naman kahit nandito lang tayo.
Alam nyo naman di ba wala akong ibang masasandalan kundi kayo lang.
Pero yun na nga gang, ah, hindi kami habang buhay nandito. Ah, tulad ni Jackie at ako, hindi kami habang buhay na nandito para sa'yo. Ah, dadating talaga ang time na magkakahiwalay-hiwalay tayong tatlo at dadating talaga ang time na magkakaroon tayo ng ah, kanya-kanyang pamilya at mag, ah, focus na tayo sa magiging pamilya natin. Pero isang bagay lang naman ang gusto ko na sana manatili sa atin is yung ah, pagiging magkakaibigan natin. Sana walang magbago. Ah, dumating man yung time na ganyan na nga ang mangyari sa atin. Ah, sana, ah, sana, sana hindi, hindi tayo mag, ah, tulad ng iba na magkakaibigan na pag may asawa na, eh, wala nang pansinan, wala nang kamustahan, wala nang ganun.
Hmm, ayoko na magsalita. Naiiyak na ako.
<chuckles> Oh, mga ka-idol, ah, nakita nyo naman po sa video po namin is talagang, ah, naki-birthday po, naki-birthday lang po kami nung time na yun in-upload ko, nirelease ko.
<laughs> Emotional.
Sa totoo lang po mga ka-idol, naki-birthday lang po kami, pero parang kami na yung may-ari ng bahay. Nakita nyo naman po kung paano kami nagwara, ah, nag, ano doon, nagwala.
First time namin nakainom yun, guys.
First time namin na yung <coughs>
Naka, nakatikim ng alak. Ganun pala yung lasa ng alak mga ka-idol, no?
Oo.
Kita nyo naman po sa isang buti para na kami mga ano. <laughs> Nalasing na ako doon. Sa akin, kalahati pa lang parang kaiba ng pakiramdam ko. Ah, si Ira po kasi mga ka-idol is Muslim po siya. So, so yun na nga mga ka-idol, sobrang tagal ni Jackie. Ah, ah, magmarites muna kami mga ka-idol lang, hindi muna kami magbubukas ng camera kasi baka kung saan-saan pa kami mapunta sa aming pagmaritisan. Ah, syempre, sina-shoutout ko si Ma'am Shi.
Hello, Ma'am She.
Hello Ma'am Shi, shoutout po ma'am.
Shout out po sa'yo.
Magandang hapon po ma'am. Ah, alam ko pong umaga, ano, ay hapon din pala dyan sa inyo. Ah, shoutout po ma'am, mag-ingat po kayo palagi idol.
Ma
Ah. Hindi ko na po muna mag Hindi na po muna ako mag-video mga ka-idol. Ah. Tulad ng sinabi ko po, ah, pupunta po kami sa dati namin mga kasamahan. At hindi ko na po kailangan i-video mga ka-idol dahil ah, sasabihin ko naman po sa inyo. Ah, syempre nag-request sila ng privacy nila na hindi ko ah, pwedeng ipakita ang mukha nila para hindi po sila makita sa iba. Katulad ng mga iba pong nagbabago na, na may galit sa kanila, ah, hindi, o yung parang para wala na lang pong ano.
Mm.
So kung sino man po yung mga nakakausap namin, ah, sa amin na lang po tatlo yun, ah, mga ka-idol.
Walang gulo po.
So maraming salamat hanggang sa susunod na video mga ka-idol.
Sunod na video. Bye-bye mga ka-idol.
Bye-bye!
Mag-iingat po.